Hi mga preni! Mahilig din ba kayo sa side dish? Lalo na kung tulad kong mahilig sa spicy food. Hindi ka nabibili dahil kaya mo na rin gumawa ng masarap na kimchi sa bahay niyo. At makakasave pa at unlimited pa ang kain. At dahil sa oras na ito ay mura lang ang kilo ng cabbage, kaya naman pwedeng-pwede na tayong gumawa. Dahil ang sangkap nito ay madali ding hanapin. 870 grams ang dalawang piraso na ito. Putulin lang natin ang core parts. Pagkatapos ay hatakin lang at kusa na itong hihiwalay. Nagaya lang nito. Hugasang mabuti at i-drain well. Pagkatapos ay budburan ng asin kada layer nito. Ito ang magsisilbing pampalambot natin sa dahon. At the same time, pantanggal din ng mga duming nasa loob nito. Let's sit for 30 minutes. At meron din tayong isang malaking labanos. 410 grams ito. Hiwain ng maninipis na gaya nito. At ganun din ang gawin sa carrot. At hihiwain naman natin ito ng pie strips. Ayan, ganito lang. Kailangan din ng isang malaking onion. Ngunit 1/2 lang ang hihiwain ko. Sapat na ito sa ating side dish. Pagkatapos ay ilagay sa mini grinder. I-grind lang natin ito hanggang sa maging pino. At ilagay naman dito ang hiniwang luya. Isang ulo ng bawang. I-grind together until smooth or puree. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap, ay panoorin mo ang video hanggang sa dulo. Lagyan natin ng small amount of water para mabilis durugin. At this point ay gagaan na ang pag-iikot nito. Ayan, at durog na lahat. Malaking bagay din kapag talaga gumamit ng ganito. Set aside muna natin. At pagkatapos ng 30 minuto ay baliktarin natin ang cabbage para naman pantay ang pagkakababad nito. Let's sit ulit for another 30 minutes. At para naman sa sauce, 2 cups water, 2 tablespoons of glutinous rice flour, and 2 tablespoons of water. Mix until dissolved. Ibuhos sa kawali. Haluin at lutuin hanggang sa lumapot. Mga 7 minutes ay okay na. Maglalagay ako ng sugar. Any color of sugar ay pwede. Mix to dissolve. At gamit ang malinis na kamay. Pagkalipas ng isang oras ay pigain ang cabbage para matanggal ang katas nito. Pagkatapos ay tanggalin na natin ang core. Then hugasang mabuti at i-drain. At para sa sauce natin, isama dito ang puree. Ito yung giniling natin kanina. I-mix lang natin at maglagay ng 1/3 cup of fish sauce o patis. Haluin. At maglalagay ako nito para may extra bango. 2 kutsara ng bagoong. Optional lang ito mga preni. 1/3 cup chili powder or taste accordingly.
Mix well until fully dissolved. Ayan, at meron ding chili flakes. Optional lang din, pwede namang wala. Haluing mabuti hanggang mag-combined na. At ilagay na ang sliced vegetables. Naglalagay ako neto para may ibang flavor na malalasahan. Hindi yung purong cabbage lang. Halu-haluin lang at ibuhos na ang prepared sauce. Marami ang ating sauce para sa resepeng ito. Dahil gusto ko nakababad talaga ito sa sauce. Mas marami kasing sauce ay mas masarap. Haluin lang ng mabuti. Tikman ko nga. Ay, ang lutong! Ang sarap! At para makita nyo ang ganda talaga ng texture nito, ay ilipat natin sa isang serving bowl. Nakaka-crave talaga. Best partner ito ng mga fried dish. Pero minsan pinapapako lang ito. Paulan na ng sesame seeds kung meron. Ayan, at maaari na itong kainin ngayon. Or pwede din namang ilagay sa mga container para reserve natin sa next day, next week, or next month ay pwede ito. Basta ilagay lang sa ref. Try it na! Kaya i-like, i-share, at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching. Bye-bye!